Ngiti na ba ang lahat at nilalanggam na ba ang mga puso nyo? Dahil sa KimPau nitong June nine lang ay opisyal na ngang inanunsyo ng Star Magic na nagbabalik na si Paulo Avelino. Ibig sabihin, madalas na rin talaga silang magkakasama ni Kim Chiu. Talagang inseparable at ika nga nila ay nakaglu na sila sa isa't isa. Of course, nagbunyi ang buong KimPau fanay sa good news na ito dahil big step ito para sa mas marami pang projects ng dalawa. For sure, madadagdagan pa lalo ang mga bonding din nila off-cam. Talagang layag na layag at wala nang makakapigil pa sa kanila. Pero bago yan, entertain muna natin ang tanong ni Mark T V. Marami po ang nagtatanong, bakit hindi maingay ang pagpirma ni Paulo sa Star Magic? Pero ako naingayan ako ha.
O maingay.
Oo, na nabalita naman.
Kasi ano, di ba, na, nagkaroon ng gimmick, yung parang search for P A, di ba? Parang, parang doon, di ba?
Oh, yun. Para naghanap ng P A Star Magic yung pala si at ang hinahanap namin P A ay yung, yung ano, may gwapo, magaling umarte, di ba?
Oo. Oo. Uh, may creative, gwapo, parang versatile, parang ganon. Oo.
Pero referring pala kay Paulo
Parang, oo.
At saka may teaser, 'di ba?
Avelino.
Hindi, pero siguro, uh, si Mark T V at saka yung mga iba pang KimPau, siguro ang ine-expect nila,
Bago pa oo.
Yung bonggang-bonggang launching na
katulad nung ginagawa, yung contract signing na ginagawa nila, parang J C De Vera noon na marami sila, tapos contract signing, may, may press con. Parang feeling ko darating naman doon. No, yung may pa-press con, may pa-media con.
Mm.
Diba? So, for sure, eh, nakaplano yan. Baka busy lang si, ano, Paulo.
Hindi, ang ang ano kasi kapag gano'n, contract signing yung mag halimbawa yung gano'n na, yung magiging kapamilya ka na.
Contract signing. Oo. Oo.
Eh, si Paulo naman kasi kapamilya na, eh.
Oo. Hindi, yung iba din kasi, di ba?
Oo.
Like sila Jay.
Sa Star Magic 'pag pumipirma?
Oo. Oo. Oo.
Talaga?
Di ba marami sila, no, batch by batch?
Hmm.
Bats by bats.
Pumipirma sila ulit, di ba?
Kasi dati ganun.
Baka yun ang hinihintay nila.
Kagaya halimbawa pagpirma ni ano, ni, ni Luis, pagpirma ni Daniel.
Oo. Luis. J C De Vera, oo.
Di ba ni Daniel, ni Kathryn, may malaking press con pa yung pumirma siya.
Daniel, oo. Correct. Kayla.
Star Magic na ba si ano, J C
Okay la.
Oo.
De Vera?
Oo.
Hindi, may pa, kahit sa Star Magic, hindi.
Na parang yun ang hinahanap
Ah,
Oo, yun ang
nila
kahit sa Star
hinahanap
kay
Magic may
nila.
Paulo.
gano'n, okey.
Oo. The more na siya kasi Star
Kasi, pa, oh,
Mm,
Magic na siya eh.
parang sinasabi lang kasi pumirma ng
oo.
Oo.
kontrata si Paulo na hindi naman nakita na pumirma.
Oo.
Yun yung hinahanap ng mga kay Paulo na naiintindihan natin sila.
Yung matanong siya,
Mm.
O may, oh, may medyo ka ba pumirma?
MediaCon, oo. Oo.
Kasi si, ano, si Daniel nung pumirma ulit, parang nag-renew. Parang ganun din naman eh.
Oo, renewal.
Pumirma, renewal.
Mm.
Merong ganun talagang malaking event. Parang ano malaking event na. Tapos pinasalamatan niya pa si Kathryn.
Star Magic o o kapamil as kapamilya?
Star Magic.
Star
Star Magic
Ah,
Magic, oo.
na ganon.
okey.
Kasi nandun si ano eh, si Direk Lauren, di
Hmm.
Uh, pinasalamatan.
ba, na presidente ng Star Magic.
Parang gano'n hinahanap nila din kay Paulo, di ba?
Yun ang hinahanap nila, na nandun sila Tita Cory, di ba?
Na sana. Pero yung pag, pagpirma niya ni Paulo, ibig sabihin, sabi nga ng mga pane, naging maingay naman.
Kasi, oo. Maingay.
Kaya nga sabi nga, ay talagang sinundan nito si Kim, mahal na mahal niya, di ba?
Kasi gusto nilang marinig sa, sa MediaCon nga naman na bakit, bakit ka nagpa-under ng Star Magic.
Oo.
Yung mga sagot ni Paulo, yun ang
Oo.
Correct.
inaabangan ng mga fanay niya.
I'm sure magbibiro siya.
May media con, di ba?
Oo.
Kasi sinundan ko po si ano, eh, si Kim Chiu sa
Mm.
Para lagi magkasama.
Yun ang nga inaabangan nila kung ano isasagot
Yun yung inaabangan.
At again, 'di ba, asahan na na Magtutuloy-tuloy ang dalawa sa kanilang mga project together.
sana. Mm. Correct.